Isang trahedya na hinding-hindi makakalimutang kilabot ng buong bayan ang yumanig sa bansa. Sa isang maliit na bayang tinatawag na San Roque, sa gitna ng Visayas. Tahimik ang gabi noong ikawalo ng Nobyembre, taong dalawang libo't labing tatlo. Parating ang isang bagyo na tatatak sa kasaysayan. Ang bagyong sumira at kumitil ng libu-libong buhay. Walang kamalay-malay ang mga tao na iyon pala ang huling gabi ng katahimikan na maririnig nila. Sa mga radyo, paulit-ulit ang babala. Maghanda po tayo. Paparating ang bagyong may napakalakas na hangin at ulan, Super Typhoon Yolanda. Pero gaya ng maraming Pilipino, sanay na sila sa bagyo. Lalakas lang yan sandali, pagkatapos tatahimik din, sabi ni Mang Ruel habang isinasara ang bintana ng kanilang maliit na bahay sa tabing dagat. Hindi nila alam, ang paparating ay hindi ordinaryong bagyo, kundi ang magiging pinakamalupit na delubyo sa kasaysayan. Bandang alas kwatro ng madaling araw, biglang bumagsak ang malakas na ulan, hangin, putok ng yero, sigawan, parang pumuputok ang langit. Ang hangin, humahampas sa mga bubong na parang may halimaw na nagwawala. Ang dagat, biglang umatras, tahimik, walang ingay ng alon. Habang bumubuhos ang ulan, akala ng lahat, isa lang itong karaniwang bagyo. Ngunit nang umatras ang tubig sa dagat, may kakaibang katahimikan bago ang bangis ng unos. Ma, bakit parang umaatras yung tubig? Tanong ng batang si Lira habang yakap ang kanyang nanay. At bago pa makasagot ang ina niya, dumating ang dambuhalang alon. Parang higante, sinakop ang buong bayan, tinangay ang mga bahay, simbahan at buhay. Sa isang iglap, ang San Roque ay naging dagat. Malakas na ulan, hangin, humahampas na yero, pagkatumba ng punong kahoy, malakas na alon sa ilalim ng tulay. Sa kabilang dako ng San Roque, ang Tacloban Bridge na nagdurugtong sa bayan at sa kalsadang papunta sa kabundukan ay hindi nakaligtas sa puwersa ng bagyo. Bumuhos ang ulan, humampas ang hangin, at maraming punong kahoy ang nabali at tumama sa tulay. Sa isang iglap, ang matibay na istruktura ay nagsimulang mabali at matumba sa agos ng tubig, dala ang mga sasakyan at bahay na nasa paligid at dagundong ng tulay na nabibiyak, sigaw ng mga tao. Libu-libong buhay ang nakadepende sa tulay at sa gabing iyon, Maraming pamilya ang nahati at nawala sa kabila ng agos. Ang tulay na dati simbolo ng pagkakaisa at daan ay naging saksi sa pinakamatinding unos sa kasaysayan ng San Roque. Ngunit kahit sa gitna ng pagkawasak, may mga naiwan na kwento ng kabayanihan at pagtutulungan. Mga nakaligtas, sabay-sabay na humawak sa kamay, tumulong sa mga nawalan ng tahanan at nakaligtas sa malupit na alon. Katahimikan pagkatapos ng delubyo at ulan na humuhupa, mga iyak, tahimik na hangin kinabukasan, ang dating masiglang bayan ay puro putik, sirang bahay at mga katahimikan. Wala nang mga sigaw, wala nang tawa, wala nang buhay. Ang San Roque ay naging sementeryo ng mga alaala. Tanging ang amoy ng alat at kalungkutan ang naiwan. Nangyari November eight, two thousand thirteen. Pinaka tinamaan, Tacloban City, Leyte, Samar at iba pang bahagi ng Visayas lakas. Halos tatlong daan at labinlimang kilometro bawat oras ang hangin. Isa sa pinakamalakas na bagyong naitala sa buong mundo. Pinsala. Napakalaking storm surge, parang mini tsunami ang tumama sa Tacloban. Binalot ng tubig ang buong lungsod. Maraming bahay, simbahan at gusali ang tinangay. Si Miguel, labing pitong taong gulang noon, isa sa mga nakaligtas. Tinangay ng alon ang buong pamilya niya. Mag-isa siyang naiwan, nakakapit sa sanga ng punong malapit sa bundok. Sampung taon ang lumipas. At mula noon, bitbit niya ang alaala ng gabing iyon at ang mga boses ng mga nawala na parang di pa rin matahimik. Matagal nang umalis si Miguel sa San Roque. Sa tuwing Nobyembre walo, ngayong taon, sakto ang ikasampung anibersaryo. Bumalik si Miguel sa San Roque upang mag-alay ng kandila. Ngunit sa kanyang pagbabalik, tila hindi siya nag-iisa. Mga basang paa sa lupa, mga boses ng bata, at sa dilim, may babaeng nakatayo sa tabi ng sirang poste. Basang-basa, nakaputing damit at may ngiti sa labi. "Miguel, nakauwi ka na pala." Kilala niya ang boses na yon, si Lira. Ngunit imposible dahil alam niyang nalunod ito. Ngunit habang papalapit siya, naging tubig ang katawan ng bata at mula sa kanyang bibig, lumabas ang mga sigaw ng libo-libong kaluluwa. "Tulungan mo kami, nakakulong pa rin kami sa alon."
Muling bumalik ang hangin. Ang mga kaluluwa ng San Roque ay nagbalikan. Mga mukha ng magulang, bata at kaibigan, lahat humihingi ng panalangin. Sinindihan ni Miguel ang kandilang dala niya sa gitna ng ulan. Unti-unting humina ang hangin. Hindi ko kayo nakakalimutan. Lahat kayo aalalahanin ko. Patawad kung natakot akong bumalik. Narinig niya ang boses ng kaniyang ina. Salamat, anak. Matahimik na kami. Ngayong taon, muling inalala ng bayan ng San Roque ang mga nawala. Nagpatayo sila ng maliit na monumento sa may dalampasigan. Nakasulat dito: ang trahedya ay maaaring pumatay ng katawan, pero hindi ng diwa ng pagkakaisa at pag-asa. Ang bawat Pilipino ay may lakas na bumangon, magdasal at magbigay liwanag kahit sa gitna ng dilim. Ka man sa unos o nakaranas ng trahedya, mag-alay ng dasal para sa mga hindi pinalad, tumulong sa mga nasalanta, at higit sa lahat, alalahanin, dahil ang pag-alala ay tanda ng pag-ibig. Sa bawat patak ng ulan, may alaala ng ating mga mahal sa buhay. Huwag kalimutan, huwag mawalan ng pag-asa tuwing bumubuhos ang ulan. Sabay-sabay na nagdarasal ang mga tao, hindi na dahil sa takot, kundi dahil sa paggalang sa mga kaluluwang tumulong sa kanila na muling bumangon. Ang mga trahedya ay maaaring magwasak ng tahanan, ngunit hindi nito kayang sirain ang puso ng mga Pilipino. Sa bawat unos, may tapang, may pag-asa, at may panalangin. Kung ikaw ay nakaligtas o may mahal sa buhay na naapektuhan noon, magdasal tayo para sa mga kaluluwang nawala. At kung may pagkakataon, tumulong ka sa mga nangangailangan. Dahil sa bawat tulong, may liwanag na nabubuhay. Alalahanin, magdasal, tumulong. At kung gusto mong mapakinggan pa ang mga kwentong tulad nito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, H K Love Kitty and Bestie, para sa mas marami pang true horror stories, inspiring lessons, at mga alaalang Pilipino na hindi dapat makalimutan. Hanggang sa muli, mga kaibigan, maging ligtas tayo sa bawat unos at laging alalahanin, may pag-asa sa bawat ulan.